Mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Mando. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Jay Badayos. Kay galaan, niya ang sugilanon ni Mando.
Kaya ko problema ba ini sa akong bugtong pagumangkon nga gusto untang magminyo. Pan grabe kataas ang ambisyon. Kay gusto siya nga mahawa sa kapobre. Ah, aron basabtan ninyo, no? Sugdon ko ang akong sugilanon ingon ani. I'm so young and you're so old. This small darling, I've been told. I don't care just what you say, 'cause forever I will pray. You and I will be as free as the birds up in the trees. Oh, please say by me, Diana. Dreams I can't when you hold me close. Oh, my darling, you're the most. I love you, but you love me. Oh, Diana, can't you see? I love you with all my heart.
Tiyo!
Oh, my God! Ay, basta na. Ako gingilinaki ko pagkanta, pero di ko kaabot. Uy, magawa mo ako pagka ko. Ay, sa ito na nawag ko.
Tiyo Mando!
Hoy! Si Tiyo, si Tiyo. Ha? Matiyo, Matiyo karon kumalong ko tampalong, tampalong ko sa karon. Ano like Tiyo Mando man ka na ako nga babae man ko, ha? Tiya ko, tiya man da nakasabot ka.
Ay, ayaw lang ko kasuko, tiya, good. Ikomedyahan ta lang gani ka.
Yun na. Kasiksi ko nimo. Parehal kita glawas. Asa, asa huh?
<laughs> Okay lakaw, tiya, uy. Magpa-sexy lang ko kay matod pa sa akong amiga nga si Layla. Nga karon ako no, mamisita na ako ang lalaki nga dato nga naibog na ako. <laughs> Anhi, nagid niya kong higayon na nga mahaw asas ka pobre tiya Mando. Aw, tiya Manda di ay.
Ay, ako pa ikaw Joan, no? Si Kulas na lang imong sugton kay klaro kayo na higog masin nimo.
Bahala oroy og di ko maminyo, di ko musugot ng kulas. Trabahante ra man taon nagpabrika oy. Ang akong gusto ka ng dato gid siya, sama ning mamisita na ako ron nga si Dante.
Mamisita sa adlaw dako. Ha? Wa goy angay ng mamisita. Gabi may ay pamisita.
Karon man. Unya unsa unta man karon man iyang gusto. O nang paabuto na ako siya, tiya.
Oh.
Hala,
Doon na nagkuting-kuting sa sitsa sa gawat ang nagkatakanta mauron Joan.
Mauna na siya si Dante. Mangharana tingali siya nako.
Uy, kakuyaw ko. Mangharana sa adlaw dako.
Uy, Kulas! Tayabang ka diha? Nangarana ka mag-adlaw dako. Gidangan ka.
Ah, day. <clears throat> Gituyo din ako, day. Gituyo na ko lawan na lang ako mga rana, day. Kay, kung gabi, eh, matuog na niya ka. Lisod kayo.
Bisan og gabi eh, wag na po epek. Kay busted gihapon ka.
Uy.
Busa si Bat, balik sa imong agi. Kay busted gihapon ka. Si Bat ta dayon.
Uy, bati, ana. Tiyo, ate, Noy, Mando, Noy.
Ay, ayaw pagbiya ko las. Saka dire. Saka dayon dire dong kulas.
Ay, salamat, salamat, Noy, Mando. Aw, man, nang manda day.
Di man dasad. Uy, dili ko moatubang ni Kulas lagi kay wa ko'y gusto niya tiya.
Oy, kung wa kay gusto niya, unya dili mo sugot, dili ka mo sugot niya ako. Ako mo sugot ni Kulas.
Ni.
Aron maminyo na dayon ko. Ah, diha ka na. Ha? Uy, kanugon. Di ako si Pasakon. Ay, ako pasakon. Ako mo tubang niya sa kayda. Diha ka na.
Oh, tiya balik sa oy. Tiya, ayo lagi padayon na si Kulas pa.
Tuod man wa mo biya si Kulas kay ako man gipadayon ug nagistoryahan na gyud mi. Unya to.
<coughs> No, ay, no. Manang manda, asam dis duha na? Wa lagi siya.
Ay, unsa man iyang gisulti nimo kaniha, ha?
Kuan iya ko kung pasibaton, pabalik ko kuno ko sa agi kay wag ko ni siya gusto nako.
Okay, wa man ka mo balik sa agi, gipadayon ta man ka, maong siya na mipalayo. Nato na tuloy, bisuro balik sa kwarto.
Kung mao, may mas maayo dahil wala ko dayon din sa inyo.
Ay, gipadayon ta ka kay gusto ko nga kita mag-atubang aron ako mo imong panguyapan.
<laughs> Puta! Di ko mo iya, di ko pa iyo to eh. Balik lang ko sa agi mo niyo eh. Wala ka niya.
Ako lagi panguyabi, kay dili ka gyud magmahay. Sugdon ta ka, ha? Buntag og gabi eh, udto takla.
Wah, taglain na tagboy mo. Diya ka na! Balik ko ako!
Balik ko ikulas, balik diri! Pero itong nakadagan ni Kulas, rin ako sang giinang nga kami may mag-uyab, kaya di man ganahan ako pag-umangkon. Tuod man.
<laughs>
Nganong katawa ka, ha? Unsay ka katawa na nga gibiyaan ko ni Kulas, katawa na yan.
Nahimuot ko oy, nahimuot ko nagtanaw og naminaw tiya. Di ra ba ako nagpasalipod sa kurtina nga naminaw ninyong duha nga nagsulti. Gipugos mo siya nga manguyab siya nimo pero giprangkahan ka niya nga di <laughs> siya nimo. Kay dili siya manguyab og tiguang bayot. <laughs> Ah, tiya oy, manampalong man ka.
Ay, ko kataw iha, kay wa ko malipay sa gibuhat ni Kulas. Hilas kay siyang layas, ng milakaw. Uy, mura sa gwapo. Shit! Kalagot. Ay, kuno sa ka ko maminyo ani, oy. Kuno sa ka ko intaw maminyo.
Maghilom ko na ako na. Buro ka marong amaw na. Hilak-hilak ka man niya.
Naguol ko, tay. Kay wag niyo kusog tang Juan. Sino'y mandong na magpasugot? Siya mo ko niya ako pakuyapan.
Ay, amaw. Kana sa Juan, wakasugta kay ang gipangitaan na usa ka lalaki na dato. O ikaw kay pobre ka pa.
Ay, kay inungdan na ni. Ikisa na ni.
Gano ko tao ako ba na?
Di problema ka na kung pagkamahan. Nagdato ta ka, wa pa ko nung gipanganak.
Totogok. Maya mo kaliwat mga pobre. O kay anak magkara ko. Pobre ka ka.
Usar gyud maayo kung bato na ni tay. Aron maangkon ka ko sing Juan.
Kung sa bako na mo hato ni mo.
Luguson ko na Juan, tay. Luguson ko na.
Awa na magyud na. Luguson magyud na. Ay, unsa? Ay, muli ko luguson sa Juan. Ayaw, ha? Ayaw gyud nagbuhat, ha? Ano na dili ka magtiga mo na malingguan. Ayaw ko na. Ayaw paglugos og babae ko lang.
Recorded by Splander Gaming.
Tay, sam ni siya. Ay, kung di na ko nabuhaton, tay, ang paglugos si Juan, di ko na ko siya maangkon. Hindi maging siya masugot ako. Mas maayo ang luguson na ako siya para mapugos na mapakasal ako.
Ay, kana kung ikaw ang marutihon. Pero kung dili siya magpakasal mo.
Aw malas, kay prisom gyud ko.
Kung mapreso ka, sa mo ka dili ka na mabinyo kay tuwa ka naman unya sa sud sa presohan.
Gani, gani.
Busa kami ka ng utok ni mo. Pangitag laing babae nga mapanguyaman. Pangita ko na.
Hapon naman lang tiya Amanda. Wa man gyud moabot ang giingon ni Day Kalingoy nga mo ani si Dante nga atong lalaki nga dato.
Ay, dili na tumaabot, oy. Busa pag-ilis na didto. Sige, kabiyag sulo pa ng tanina nga pinasiksi nga ni Aramang Kasbay.
Ato na ko si Day Kalingoy, mangayo og cell number atong Dante aron ako muuna og text atong tawhana. Ay, mahaynong ko da nga wa ko mangayo daan og number atong nagsabot mi nga motambong sa birthday ni Carlos, ang anak sa agawon sa iyang nanay.
Kana kay wa mo abot, aw. Klaro nga dili ito siya mo anhi. Dato ko ng tawhana, busa dato sa ang babaeng iyang uyabon.
Mao ba? Anak di ay na.
Ayo! Ay, Juan! Yan sa ko, day. Balik na sa ko og pamisita, day. Si Andoy ni.
Hala, iyan sad ang lalaki nga nakagusto nimo ay si Andoy.
Na, samot nga.
Ay,
Hay, pobre. Kimpang pagyud paita. Maglakaw magtangkihod.
Uy, uy, buutan ba yan na siya? Suktan na siya, Joanne, ha?
O, ikaw lang sugot niya tiya.
Ay, asa
Padayon na. Nya ikay sugot niya, bahala ka.
Oo, oh, tanawa. Asa ka, ay? Tanawa ra ko na siya, ay. Asa ka pa doon ka man sa kusina? Asa ka, ay?
Bato ko silang dekaling oy, og ari ko agi sa pultahan sa kusina aron di man magkakita ng kimpang nga si Andoy.
Ay, iahak man babayana, oy. Mangita mo gyud og lalaki nga dato nga lisod pa kayo pangitaon ng dato nga manguyab og pobre.
Hala ka tiya man daw eh. Di ko magikatubang ang lalaki ulitaw nga pobre. Dato, dato nga lalaki ang gusto nako nga akong mauyab ug mabana. <sighs> Si Day Kaling, adtuon ako siya sa ila, magdali ko.
Manang Manda.
Hay ba una dong? Ay, kimpang manggod ka, oy. Unya pobre pag yun.
Mao man gyud gihatag sa Ginoo nako, manang. Pero doon ang trabaho. Makabuhi maghapon ko ni Juan kung ako iyang mabana.
Ay, dili lagi siya nimo. Ug wala sa siya dinit bay. Maybe ya agis kusina. Wa mo agis kuan kining mo agis kusina, di wa mo agis din putahan kayo di siya gusto nga magkakita mo.
Oh.
Oh. Ngano ka, Andoy? Imo man gud kong itutukan og maayo.
Nang Manda, ikaw na kong panguyaban bi. Ikaw na lang.
Oy, Andoy, bayot man tuod ko no. Pero di jud ko manguyab og kimpang. Hala, hala, kanaog, kanaog. Naog kay daghan pa kog buhaton. Naog dito. Si batayo dito, Andoy.
Daoy, kuyawan malang tanim mo day Juan, uy. Abi na ko kinsa nang ni Ada. Ikaw man ko di ay ni.
Day Kaling, ingon ka mo adto si Dante sa amo kay mamisita na ako, wa man lagi. Hapit naman lang mo gabi eh.
Ay, kuan, basin karong gabi eh, mo ato siya dito.
Atagi ko sa iyong cell number bi kay mo text ko niya day bi.
Uy, ayaw pag una-una og text niya day, uy. Abi pa lang niya, una-unahon ka kaayo.
Day.
Bali sa inyo, uy. Kay basin og moadto na sa dito, niya wa ka.
Ay, moadto jud ka to siya.
Aw, dili sa madayon og kana sa inyo, aron masita. Aw, utay mahimo. Sugdan na lang ng mga nanguyab nimo, uy. Nga parehas gud nato pobre.
Ay, di gyud noon ko day. Di gyud ko musugot nga may sama nimo nga pobre ang nabana. Dili ko gusto nga maparehas nimo nga nagalisod-lisod sa pagpuyo. Ah, sige na lang ko, balik na lang ko sa bahay, uy. Basta tuan na si Dante. Aris ako day Kaling.
Ay, pastilan. Ako nabalaka ang kanta nga da. Di na ba tinuod uy, nga dato na sa Dante? Nagpakarining nun ba na siya nga dato? Kay ako man sa gisultihan nga gusto dato ang lalaki si Joanne. Hmm? Hala, ang ako cellphone. Kasama kanina nanawag. Hala, si Dante maning nanawag. Hello, Dante?
Hello, Day. Salamat nga gitubag di mo akong tawag, ha?
Kuan, diri ba ito gikan sa amo si Day Juan? Nangutana kon ngano ko nung wa ka madaynog adto sa ilang bay.
Ah, kuan kining hawa ko kakita tawag ka bang auto town. Okay na lang nga mag bulldozer ko na bold lang akong gamiton. Aw, mga gold plated lang ka nga kanang mga gold plated nga mga na so okay ra?
Ay, uy Dante, nakaila biya na si Juan og gold nga kwintas kanang orig og fake. Ako pa ikaw no, ayon na lagdayon uy.
Ay, oy, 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 ko dai ibo kay ko anang imong amiga. Bisan wa pa may magkita, bisan wa may magkauyab pero love kina nako siya. O gabi nimo day, bisan wa pa nako naman ko na iyang gugma. Buhaton gyud na akong tanan day Kaling.
Dante.
Ay, wala di nakitingalit tumadayon o pamisita na ako katong dato nga Dante. Ay, lamian na gid ang iminyo eh. Pero pulos mo sa di mga pobre nang ulitaw og nanguyab nako dinhi sa amo eh. Di jud ganahan maminyo pobre. Dili gid noon.
Oy, oy, lagi nukto ka man diha sa may kaida. Katuog na, Joan. Gabi na bing dako. Tuog na.
Tiya, gusto na lang kong magminyo lagi pero wag gyud dato nga lalaki nga nanguyab nako.
Anan alagi nang nguyab nimong pobre ang pili mao na sugta aron maminyo na ka. Ayaw lang pag huna-huna manguyab ka og dato. Kay di gyud na mahitabo.
Oh.
Kay ang mga datong laki ato sa manguyab sa mga babae mga dato.
Tiya man da.
Recorded by Splander Gaming.
Kung magsige ka pangitang lalaki nga dato, matiguang ka gyud sa suok, Joan.
Bahala na lang matiguan ko sa suok, tiya. Basta kay di jud ko mamana og sama na tong pobre. Di gyud, tiya Manda, promise.
Ay, ambot nimo, Joan. Kanus aka makatilaw og langit. Bahala ka sa buhay mo eh.
Tinuod ka ha? Tinuod ka sa gisulti nimo, Day Kaling. Mamisita na ako karong gabi si Dante.
Ay, lagi uy, da Juan. Aron mo tuo ka no? Niyaw. Nadayalo na ko ang iyang number ha. Tawagan ako siya aron kami magsulti ha. Oh, naay oh. Na oh. Miring nang iyang cellphone.
Hala, di loudspeaker ang imong cellphone na makadungog ko sa iyang tingog.
Oh, sige. Naka-loudspeaker naman na. Hello, Dante?
Oh, hello, Day Kaling.
Uy, Dante, di ba si Day Juan sa amo? O di agad siya ron sa akong tapad. Namati sa ito sulti. Kaya naka-loudspeaker man ang akong cellphone. Gusto siya makisulti nimo sa personal.
Oh, sige, sige. Palihog ko hatag sa cellphone niya, Day.
Ah, Day Juan, gusto makisulti nimo si Dante. Oh.
Ambi, ambi, ambi. Hello, Dante.
Hello, Day Joan. Sorry kayo nga wa ko madayog pabisita nimo atong sa adlaw. Nabisi ko sa akong mga businesses. Ha? Nakig-meeting ang akong mga empleyado sa akong kumpanya. Nakig-meeting ko.
<laughs> Okay ra, oy, Dante.
Karong gabi, eh, mamisita gyud kanimo, Joan.
Oh, sige, magpaabot ko. Magpaabot ko nimo karong gabi, Dante.
Oy, mo ani ka nang dayon ka ng datong lalaki mong giingon mo nganhig yun ka na.
Oh, lagi tiya. Kami kina nagsulti sa cellphone, ganinang adlawan. Unya paabuton gid nako nga nay auto nga mohunong sa atong tungod sa bay. Dapat na ba sa kalsada nga atong bay, tiya. Madungog unya nato kung dunay auto nga moabot. Ay, nakadungog karon, tiya. May auto na nga nihunong sa tungod sa atong bay.
Oh, bitaw da. Dunay nadungog na kung andar sa kanan nga naas gawas.
Ang auto na ni Dante, mao na na, tiya. Ni ana siya, ni ana ang dato nga lalaki nga mahimo na ko niyang bana.
Tuod man gisugat dayon ako pagumangkon katong iyang nang bisita nga lalaki nga matod pa niya dato. Sinaw kay auto. Pagkaugma, kuyog ang pagumangkon sa ni sakay dayon sa auto, apa nahibong siya kay nanood man kuno sila og motel.
Oh, Dong Dante, ngano ni aman taagi ning dana nga doon naman tay highway nga nindot agian.
Oh, ang nilang taday kay di ko ganahan mo yung highway. Oh.
Ah?
Oh, uy.
Ay, nga naman ni. Ano ni, oy? May mga sakyanan sa pulis sa kalat babag sa dan.
Gawas dayon na ng auto nga imong gikarnap ug pag-ampo nga malinawon. Aron di kami mapugos sa nimo.
Ah, sir, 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 ayaw, sir, ayaw, sir, ayaw ko mo sila. Mo surrender ko. Ikaw ko gamit makadiyo taning auto, sir. Iuli rin ako, wataw ni ako karnapa, oy.
Dante nga daw man ni, unsa mo di pasabot ini ha? Unsa?
O ni resulta ron sa ambisyosa sa akong pagumangkon. Ang gusto siya makabana og dato. Karon na problema na. Kay naapil og dakop kay ang autong gida siyang uyab. Karnap di ay itong sakinana. Na karon usaon man ni nako siya nga wa man ta mi siya labot unta. Usa may akong buhaton. Palihog tamagi ko ninyo. Unsa man ko kamo may pasultihon, Mando. Celebrity ko check beauty so thank you.
Ate Pres.
Okay, ang sender na to karong adlaw.
Si Noy Mando taon na Ate Pres.
Mando.
Medyo may pagkababayin ni si Noy Mando, Ate Pres. Na problema siya ani iyang pagbangkon nga nangandoy yun nga makabanag dato.
Dato.
Ano ay mga pobre sila ha, gibaliwa lang nila.
Siya ganahan.
Oh, di siya ganahan karon ang dato yun diha. Karon na si amiga nga si Liking, oh, sa Aling.
Aling. Oo.
Oh, maoy iyang amiga na kaila-kaila kani si Kaling kay bao yun siya unsa ni kuan Dante. Nga atik-atik ra ba mangidnap ang gid mangwarta, mangwartahe wa siguro o baligya pon may kanang mga parok-parok sa ni siya sa mga shabu-shabu unsa pa na diha kay kani ang iyang gipaagi, Ate Pres, para maila niya si Juan. Iya bang gikuha nangawat siya sakyanan. Nya naibos Juan wa mo agi highway dito man kay i-check in ta niya sa hotel.
Ah, di ay.
Oh, manuda to sila hotel. Mo to gibabagas mga pulis.
Ano man ang pulis?
Gibaw mga pulis kay katong auto gisakyan gikarnap man to niya.
Ah, di ay.
Oh, di gisundan sa mga pulis nakitaan. Ah, paghuman, sa iko ayo kun ko na sir kay abot suninter ko. Wani na ako kawata ako rin nga karnap ako rin ni taong gigamit. So kadiyot para iya i-check in si Joan.
Para sakay sa iyang kuan.
Ah, mao ni problema ni Mando taon, Ate Pres.
Dayon? Uy, Ang amahan eh.
Oh, mao ni ang resulta iyang uyuan.
Ah.
Oh, mao ni ang resulta Ambisyosa.
Resulta sa pagkaambisyosa.
Napil ako, napil og dakop kay ang auto nga gidaa sa iyang uyab karnap man Naapil si kuan si Juan.
Oo. Kinuha ra to. Juan.
Luoy kayo.
Unsa may ato katambagan ni Pres nga murag di man ni maayo yang gibuhat ng mamili.
Di gyud, di gyud.
Ayo pamili dayoy kay
Natanawa. Sa nahitabo.
Oh, kay kamo dai kamo may mag bugtaw sa inyuhang kinabuhi nga ug marang-arang mo oh, maayo og dili oh, dawaton na to ang gihatag sa Ginoo.
Mao. Mga
Ang importante, Ate Pres, nga kay bawo ta makontento sa ihatag sa Ginoo nato.
sa imong naa nimo.
O mao na di. Bam, unsa man bem? Be, bam.
Usa ka babae magsige jogging padung sa bukid ni Mabdos.
Ha?
Oy, ngano man?
Uy. Ano man?
Ambot lang.
So may isa ka pa mabdos, uy.
<laughs>
Nindot mo kuno ni mag-jogging nga mutangas og gamay kay sa patag.
Unya.
Oo. Mas nindot bitaw kay panington kag maayo.
Unya.
Ni Mabdos man.
Ngano lagi ba, uy?
Nga naman.
Dunay mga laki, gahuwat didto.
Ay, na di ay.
Mura sag ako.
Wa kam uban sa babay?
Ha?
Wa kam uban sa babay para dito mga laki sa ubos.
Kinitiguan ta sakit itong tuhod. <laughs> Ano ba pamit Goliath?
Ah.
Sa Sirach 26.
Karon.
Versikulo 10. Ngari na sa 11.
Ah.
Kon ang imong anak nga babae matinumanon sa iyang gusto, bantayi siya pag-ayo. Kundili, magpahimo siya sa bisan unsang higayon nga iyang mahimo. Kon magpalabi siya pagkamatinumanon sa iyang gusto, pagbantay ug ayaw kahibulong kon pakauwawan kaniya. Mao na ni. Mao na ni.
Ah, mao na. Mao na diha. Ah.
Karon, natagam na siya kay gusto gyud siyang makauyab og dato. Ang lalaki di nga mamisita niya, nagpadato-dato. Ug kadtong nagpapobre, tinuod yung tato nga dato, Goliath.
Mao. Ah, di ba?
Oh, katong una-una ba?
Ay, mura naghinog sa punuan.
Oh, Don G.
Oh.
Ha?
Oh,
Mura kay si Don G may gisuwatan eh. Murag hinog sa punuan.
Oh, ya.
<laughs>
Unya, kanang naa nasugamak na hinuon siya karon.
Ah.
Oh.
Iapil sa dakop kay nagduda ang mga pulis nga apil siya sa sindikato o
Kauban siya.
Syndicate.
na nailang termino analan kanang kana bang lady po alibay kauban siya sa ug sa uban ba karaang kansyon.
Ah, sa mga <clears throat> unsa na?
Oh, na nasugamak noon siya karon.
Mao gyud.
Pasagdi aron mga kaon siya tagam manda.
Mao na.
Oh, ako minagdaan nga manda.
Di. <clears throat> Si Oh, sila ko pre Juan, pero para nako Ate Pres dili na maayo mamili ka.
Dili man niya ang anak sinagop ni pero dapat oh.
Dili ay.
Og kinsay na si mong kasing-kasing, mao ni mong kuanon.
Mauna. Ang imong iampo sa Ginoo nga tagaan kag maayong bana, nga buutan, di ba?
Tarong nga bana. Nga buotan.
Muna gisagat.
Oo.
Oo.
Tinuod.
Siya unta mutan-aw unta siya sa utang kabubuton sa kahago sa iyang uyuan kay dili na niya tinuod nga ginikanan.
Ah, nya.
Napadako niya. Mao na kay mag-o di nagkaon siya tagam. Oh, mao na mo na itong bantayan sa atong mga batanon.
Nya ka ato sa bantayan Ate Pres no kaning mga batan-on bitaw nga magpost-post ang Facebook nga
Karon,
Ah.
inana mag murag sexy-sexy kay sila.
Oh, di ko ganahan ana oy.
Lisod kay na Inday, una-unaan ninyo Inday, inika idara ninyo na namoy anak. Mauwaw inyong anak ana.
Makita to oh, lain kayo oy.
Makita. Lain kay tan-aw na inyo Inday.
Ngano ka na ano, nga ganahan ba sila?
O kung di kay ko ganahan na Ate Pres, mao nang mo scroll, scroll na ko, skip lang na nako siya.
Magtupis nga gamay na lang kayo, gamay na lang kayo tabon sa iya.
Niya ang iyang aping kita.
Oh, lagi ka na yung magling. Kanang yung maglingkod ati Pres nga magdaog sa iring magkuan. Nya magtan-aw ko.
Bisan
Pero nganong gi tolerate man na?
O karon giyan naman nam nagkuha nilang mita ati Pres giyan naman na.
Yan naman na. Lagi kailangan kita na.
Pero naa gyapon.
Labay mga bata magtan-aw, di ba?
Di na man na mapapa sa Ate Pres, di na man Kay social media di na na makuha gawas yung papaso pero ang uban na to nga nakakita awa na.
Dili na na. Mao ba? Wa na lagi. Inana ang ta ilang
Sulti na siyang anak kanay mama sa una kuan kuan man mabuli hinuon imong anak anak.
No, tinuod na.
Oh.
Apa agig sumpay na inyong gisgutan gulat no?
Sige, sige, sige.
Bisan karon sa mga beauty pageants, ang mga babae grabe na kailang swimsuit.
Oo. Oo, grabe.
Oh. Wa na ko kauyon.
Kanang kanang maglunggaon nga di magpanty.
Sa una.
Nya taas kay slip nga makita ini lakaw.
Oo, oo.
Kita ang
inano, oo.
Kasagaran sa mga gaon nga gamiton karon ang kanang mga sitro, dili kay ko kauyon, dili pa na ng mga Gloria Diaz, nindot kay ilang mga swimsuit, ilang mga gown.
Disente ba? Kaya to, mga disente.
Oo.
Ang napoy content ati Pres nga kanang maghigda ang babae niya, muduol lang anak pikpikon bitaw ilaha, pikpikon ang ilaha naon.
No, ba?
Iyang anak ko, may nagpikpik lain na no naon ko na unsan man tao ni.
Lain bastos,
Ah, pero amot lang ano, di ta kay bao sa umaabot ka, mas grabe pa niya ang anak.
Mao na. Mao na.
Oo.
Mao gyud na.
Mas grabe pa.
Buong pa bitaw sa among tiya, mataas man itong istorya kanang nahitabo kani karon kato among tiya sa buhay pa mar usar ko iyang tubag.
Unsa man?
Oh, kani karon mga panghitabo kay nagpadayon man gud ang gubat sa langit.
Ah, tinuod.
Ang gusto jud man kamot nga
Ang Japan, nabaw kag usay grabe ang nahitabo.
Texas.
Gingalinog, pag maglinog, flood.
Tsunami.
Ana, oh, tsunami.
Sa Texas, sa Texas, sa Texas.
Sus, pare,
Panagsar kay na baho ang Texas kay mura ko nagdiserto, init kay na Texas.
Lagi, grabe.
Pero unsay tabua nga sa nga matay pag
Na, oo. Muna nakaingon ko nga ang tanan bitawng dapit gulyat nga dili kayo maagian na ng mga inana no. Karon agian na tanan.
Katong diserto nga giuwan.
Grabe.
Manag-flood sa diserto.
Oh, grabe.
Kato.
Ang katong gulyat sa kuan gulyat katong nag-uwan og payo California to.
Oh, sa
Ah, ko man to sunog oh, sunog man to.
Dala mao na ni Dong Mando. Ah, dili na ta bisgot na ti Presno kay Ah, Dong Mando, eh badlungan lang na imong kuan.
Mao na.
Ayo pamili day.
Oh, puslan mga ikay nagpakaginikanan ni anang Juan, ipakita gyud mo pagdisiplina niya.
Correct.
Oh, ipakita gyud aron dunay kahayag ayang kaugmaon.
Oo.
No? Ug salamat po kay natin itong tulumanon.
Kuna ko ang pasultihon.